Isang lalaki ang nahatulan ng animal cruelty matapos itali ang kanyang aso sa kanyang umaandar na motorsiklo. Si Silvano Capiceño o kilala bilang Pastor Bing ang nagmamay-ari kay Brain, ang asong biktima ng pang-aabuso. Marami ang nakakita ng pagkaladkad nito sa aso habang nakatali sa kanyang motorsiklo. Nakuhanan din ng mga C C T V camera ang kalunos-lunos na pangyayari. Ayon sa mga nakakita, hirap ang aso sumabay sa takbo ng motorsiklo na nagresulta sa matinding pagkapagod at sugat sa kanyang mga paa. Kita rin sa ilang mga litrato o video na may mga bakas ng dugo mula sa dinaanan ng aso. Sinisigawan na rin ng ibang motorista ang pastor sa tangkang pigilan ang pang-aabuso kay Brain. Ayon sa Philippine Animal Welfare Society o P A W S, ilang saksi ang kumumpronta sa animal abuser. Meron pa ngang kumausap sa kanya para ilahad ang legal consequences ng kanyang ginawa. Pero sagot daw di umano ng pastor ay, "Okay, sue me, I am not afraid." Matapos ang pag-uusap na ito ay nagsampa ng kaso ang mga saksi kasama ang P A W S sa Masbate City Prosecutor's Office at kalaunan ay itinaas sa korte. Dahil sa physical injuries na natamo ng aso at posibleng trauma, hinatulan ng korte si Pastor Bing ng animal cruelty sa ilalim ng Republic Act number eight four eight five o Animal Welfare Act. Ayon sa P A W S, si Pastor Bing ay pinagmumulta ng ten thousand pesos at maaaring makulong kung hindi ito magbabayad ng multa. Para sa ilang mga netizens, hindi sapat ang parusa na ito at dapat makulong ang pastor o kaya'y taasan ang multa nito. Sinusubukan pa naming hingan ng pahayag ang pastor. Isinusulong ngayon sa Senado ang pag-amyenda sa Animal Welfare Act kung saan mas mataas na kaparusahan ang ipapataw kapag napatunayan ang pang-aabuso nila sa mga hayop. Sang-ayon din ba kayo sa mas mataas na kaparusahan sa mga umaabuso sa mga hayop? Let us know your thoughts in the comment section. Ito si Chesca Tuazon para sa five.